Kamusta everyone and kamusta Taurus? This is your April twenty twenty-five reading. So umpisahan natin sa pag-shuffle ng cards and bubunot tayo ng mga baraha or mga cards para makita natin kung ano ba yung mga gustong sabihin ng universe para sa inyo. So kuha tayo ng cards and then susunod ay may advice cards tayo. Sa mga bago dito sa channel ito, ang goal natin dito ay magbigay ng gabay using the light from above para lahat tayo ay may positive energies. Okay, so we have the King of Swords, you have the Knight of Cups, you have the Ten of Wands in reverse, Seven of Swords, the Fool, and the Page of Cups. Um, okay, sige, may mga impressions, pero let's see. Taurus, ano ba yung meron nandito na nangyayari? Alright. So, you have the Two of Cups and you have the Four of Wands. So, nakikita ko dito, Taurus, na meron kayong magandang communications with people around you. You have this very good exchange of, of energies. You have uh, harmony within your surrounding. Kahit sa yung mga malalapit sa inyo eh. Uh, you have this very good, napakaganda, napakaganda ng ng nangyayari. Napakaganda ng pakikitungo ninyo sa mga tao. Maganda yung pakiramdam nila sa'yo, maganda yung pakiramdam mo para sa kanila. And nakikita ko dito na nagtutulungan kayo. Napakaganda ng pagiging uh, kung ano man ang relasyon ninyo sa isa't isa. Maganda yung pakikitungo. Yun yung nakikita ko dito, Taurus. You have the Magician card. Itong Magician card na to is sa loob mo, alam mo, kaya mong gawin kahit ano. Kaya mong gawin kasi talented ka, marami kang matinong pwedeng gawin, marami kang kayang, marami kang kayang i-achieve eh. Marami kang kayang makamit na mga bagay na kahit medyo malaki siya, medyo matag, ma, ma, malaki yung effort na kailangan mong gawin, kaya mo itong gawin dito because you have the Magician. In the past, Taurus, nagkaroon ka na ng realization sa sarili mo na may mga bagay na hindi pwedeng gawin or hindi pwedeng i-focus. Hindi lahat ng bagay na naiisip mo ay hindi magagawa. Kumbaga na-realize mo na yun, alam mo na kung ano yung priority mo, alam mo na kung ano yung mga mas importanteng bagay para sa'yo. But, Taurus, you have the King of Swords here in reverse. Bakit? Um, <clears throat> Taurus, pakiramdam mo siguro na Nangliliit ka sa sarili mo na hindi mo inaasahan yung uh, sarili mong, hindi ka umaasa sa sarili mong talino. Binababaan mo ang tingin mo sa sarili mong talino, sa sarili mong kakayahan. Hindi mo naiisip yung pwede mo pang magawa because pakiramdam mo hindi ka enough. Yun yung feeling mo, Taurus, for April. Hindi ko alam kung yun yung, uh, yun ba yung paniniwala mo sa sarili mo or talaga nadi-discourage ka lang sa buwan na to. Um, but, ganun pa man, you have the Knight of Cups here. And Taurus, nakikita ko that you are bringing the goods. <laughs> You are, dinadala mo kung ano yung kailangan. Kung may kailangan bang trabaho na gawin, gagawin mo yun, matatapos mo yun at ma- ma- mabibigyan mo ng hustisya yung mga bagay na kailangan na magawa. And napakagaling. Napakagaling mo, Taurus. Nakikita ko dito na confident ka, tinitingala ka ng mga tao, nakikita ka ng mga tao na parang, ay, may kaya to. Kaya niyang gawin to. So, yun yung mga meron dito, Taurus, no? Let's see. Yung mga tao around you, Taurus, um, yung mga tao around you, <clears throat> hindi sila ganun ka sipag. <laughs> Hindi sila ganun ka effort like you. Hindi sila ganun ka stressed gaya mo. Habang ikaw naman, Taurus, ang feeling mo, sa dami mo nang ginagawa, parang luging-lugi na yung feeling mo. Yung feeling mo luging-lugi na kasi parang ikaw mismo kasi pagod ka na eh. Uh, Taurus, nakikita ko rito yung pagod mo na parang pwede bang kumurot naman muna ako ng konti dito? Pwede bang makakuha muna ako ng konting tulong, ganyan? Pahiram muna ng konting energy, pahiram naman ng konting oras. Yung ganon. So, may ganong imbalances. Um, hindi ko naman sinasabing mali ka for being sobrang sipag or mali sila for being sobrang stressed. Pero ito yung feeling, ito yung imbalance mo pagdating sa ibang tao na ikaw sobrang sipag, yung iba hindi, no? So baka may kailangan mag-adjust dito. Hindi ko alam kung ikaw yung kailangan mag-adjust na baka, baka huwag ka na lang gumawa, huwag ka na lang mag-effort, or yung ibang tao baka kailangan ka na nilang tulungan, no? So ito yung mga feelings, ito yung mga energies, no? But I'm not saying which one is correct because iba-iba tayo. And hindi ito yung sinasabi ng, ng card sa akin na sabihin sa'yo. But the advice for you is the Fool. Harapin mo yung mga bagay, Taurus, as if bago ka lang, as if wala kang alam, as if wala kang expectation sa sarili mo, but for you is to just learn. Matuto ka lang sa mga nangyayari around you. Matuto ka lang sa mga kailangan mong pagdaanan, yung mga kailangan mong sabihin. Hindi mo kailangan na maging laging tama, hindi mo kailangan na uh, lagi kang panalo. No. Harapin mo to na as if bago ang lahat. And you will be able to see kung ano yung mga posible pang mangyari. Ito yung time for you, Taurus, na buksan mo lang yung isip mo and hayaan mong kung ano yung ibibigay sa'yo, yun ang ibibigay sa'yo. Uh, yun nga, as if wala kang alam. Parang kang pumasok ng school at hindi mo alam kung ano yung, ano ba ang school? <laughs> Yung parang ano bang meron dito? Ano bang matututunan ko dito? Hindi ko rin alam. Pero matututo ka. Yun yung sinasabi dito, Taurus. So you just have to be this energy na okay lang, wala akong alam, wala akong pakialam. I will just follow kung ano yung gagawin. Okay? Kung magagawa mo daw yun, Taurus, there is a feeling here na may renewed, um, meron kang renewed na, ano bang tawag dito? Renewed emotions? Renewed na feelings na uh, about mga bagay. Kasi, importante sa iyo, Taurus, na magkaroon ka muna ng magandang feeling sa isang bagay para mag-continue ang lahat. Um, ito yung nakikita ko itong pwede mong magawa. Okay? Is to feel like everything is new. And don't expect anything. Don't expect things na kung ano yung, kung ano yung dapat mangyari ay yun yung mangyayari. No. Okay? So, just keep it simple. Okay? Kuha na tayo ng advice card. First advice card mo, Taurus, is have faith. Trust your faith in this situation. Magtiwala ka lang sa kakayahan ng sarili mo at sa kakayahan na binibigay sa iyo ng Panginoon. You just have to keep it, keep the trust sa mundo and keep the trust sa Diyos. Kasi ito, dinadala ka naman ng, dinadala ka naman ng, ano eh, ng, ng pagkakataon to, to, to go there. Pinag, dinadala ka niya doon. So, huwag kang matakot. You just really need to follow kung ano yung binibigay sa'yo. Next advice card mo. Spend quality time together, listen and talk to each other. So, you really need to find the time to give that loving energy, have that communication in there. So, you just have to listen and talk to each other. Next advice card mo. <clears throat> Honesty is essential. Speak with love and truth. Kung mayroon ka mabibigat na conversation, speak with love and truth. Maging honest ka lang. Ipakita mo lang kung ano yung na, uh, na-feel mo sa sarili mo, ano yung, ano yung naiisip mo na kung anong meron sa'yo, nararamdaman mo. Yun lang yung isabihin mo. And yun yung advice sa'yo ng ng cards ngayon because wala naman talagang masama kung ikaw ay magiging honest. Um, <clears throat> alam ko hindi sa lahat ng bag, lahat ng bagay uh, tama siya, or hindi sa lahat ng bagay eh yun yung yun yung pinaka-ideal, kasi minsan hindi siya ganun ka hindi yun kailangan, hindi yun yung kailangan ng tao. Pero for you right now, honesty is essential. Next advice card mo, Taurus, is patience. I accept that everything happens in divine order. So, huwag kang mainip, huwag kang mawalan ng lakas ng loob, huwag kang mawalan ng pasensya, kasi ito nga ang kailangan mong meron mo is pasensya. And lahat naman ito darating sa tamang oras na binigay sa iyo ng universe, sa binigay sa iyo ng Panginoon. Uh, you just need to keep the faith and maging patient ka lang. Yung para sa iyo meron yan, Taurus. Okay? Next advice card mo is envy. I am the same as everybody but with different challenges. Maraming mga nangyayari din sa ibang tao, hindi lang ikaw yung may pinagdadaanan. So, you just have to be, you just have to remember, tandaan mo lang sa sarili mo na kung may pinagdadaanan kayong iba din meron, na hindi mo kailangan isisi sa iba or isisi sa sarili mo na ikaw ay nahihirapan o ikaw ay nagkakaroon ng ganitong klaseng challenges. You just have to accept na lahat may pinagdadaanan and yung para sa'yo is para sa'yo and makukuha mo din yung para sa'yo in the near future. Next advice card mo, Taurus. Fresh approach. Gamitin mo yung panahon na to para gamit, para ma, ma-discover mo sa sarili mo ano ba yung mga bago mo pang tactics na pwedeng gawin. Matututo ka talaga eh, Taurus. Matututo ka kung ano yung meron pa. Um, you just have to follow kung ano yung saan ka dinadala ng mundo. Kasi nasa loob mo eh. Hindi ka naman, hindi ka limitado sa alam mo in the past. Pero andito tayo dahil natututo pa tayo, natututo pa tayo continuously, patuloy tayong natututo, nag-aaral sa mga nangyayari, and marami ka pang pwedeng gawin. So, take take this with a fresh approach. Take this opportunity na magkaroon ka ng growth. Dahil ang next advice card mo is expansion.
Expand mo yung sarili mo. Then, you know, there's no limitations kung ano pwede mong gawin. Tignan mo din sa sarili mo, ang dami din nangyayari around you, ang daming pwede pang magawa, ang dami pang mangyayaring posible na makamtan ng isang katulad mo. So, tatandaan mo sa sarili mo that you are not limited sa kung anong meron mo before at kung anong mga nagawa mo before. Pero madami ka pang pwedeng matutunan, madami ka pang pwedeng malaman. Kung ano yung alam mo before, madadagdagan pa yan, Taurus. Kaya, stay grounded and stay unlimited. Next is intuition. Use your intuition, Taurus. Sa ngayon, mukhang malakas ang intuition mo kasi ito yung sinasabing advice card mo. Go out of yourself. Um, tignan mo sa sarili mo kung ano ba yung mga kutob mong mga pwede pang magawang maganda. Use your abilities kung meron ka, kung parang mas sensitive ka. Tignan mo ano ba yung mga messages na pwede pang na sinasabi sa'yo ng mundo. Next is make an altar. How I interpret this, kung paano ko ito ini-interpret, Taurus, is gumawa ka ng, kung meron kang religious items, ayan, ah, linisin mo yon. Kung meron kang mga wishes, lagay mo yun doon, sulat mo yun doon, lagay mo yun doon. And always have that time para ma magkaroon ka ng connection with your religion. Gumawa ka ng time to to honor yung mga yung yung si God, na magkaroon ka ng connection sa Kanya and magkaroon ka ng opportunity na ma-express yung mga gusto mong sabihin. Okay? Your next advice card is the situation will improve. Taurus, posible na parang feeling mo napakahirap ng ginagawa mo ngayon. But nakikita ko dito na talagang unti-unti lahat nagbabago. Unti-unti gumagaan ang pakiramdam. Huwag mong isipin sa sarili mo na kung nasaan ka ngayon ay yun lang yan. Just keep going. Tuloy-tuloy ka lang. Magiging okay ang lahat. Okay? Next advice card is remain positive. Huwag mo kakalimutan na kahit minsan eh nakaka- kinakabahan ka, stay positive, stay in that stay in that energy na kung saan pakiramdam mo lahat ay kaya mong gawin. Next advice card is service. You stop using the universe to try to get what you want and start asking love to use you. You offer all the want to be of service. Ironically, many desires become fulfilled without grasping or manipulation. So, Be in the service. Gawin mo lang ang mga bagay uh, para sa'yo or para sa ibang tao, pero ginagawa mo yun dahil ang rason mo ay kay God. Ibigay mo yun, gawin mo yun para sa Kanya. And yun, makikita mo na nga lang na, ayan, nangyayari na yung mga gusto mong mangyari, Taurus. Okay? Next advice card mo is doubt. Offering all to the divine doesn't mean negativity never arises. But you can say, free me from this prison of doubt. I cast this burden to you. Show me your will and restore me to faith and confidence. So, wag mong bibigyan ng uh, ano tawag doon? Huwag mong bibigyan ng pangamba ang sarili mo. Huwag mong iisipin na hindi mo kaya. Huwag mong iisipin na uh, ang dami mong hindi kayang gawin, ganyan, because hindi siya nakakatulong for you. But then you have to ask God to show you kung ano ba ang confidence and ibalik ba sa ibalik sa'yo kung ano yung panga pagtitiwala mo sa sarili mo. Okay? Next advice card. Obsidian. Grounding, shielding, and void. Yung iba sa inyo, kung kailangan lang mo obsidian, is to ground yourself para mas makapag-focus ka, to protect yourself from negative energies, and to keep yourself from being too preoccupied with other things. Kumbaga, hindi ka masyadong na, na, na didistract sa mga gusto mong mangyari. Okay? Next advice card mo. Violet. Spirituality, wisdom, and humility. Huwag kang matakot na humingi ng tulong sa Diyos. Huwag kang ding matakot na maging vulnerable. Huwag kang matakot na magkaroon ka ng kamalian, magkaroon ka ng hindi magandang, uh, kumbaga pagkatalo. Huwag kang matatakot na matalo kasi kung hindi ka arogante, anong kailangan mong katakutan? Hindi ba? Kung, kung matututo ka, kung, kung ipapakita sa'yo na ah, hindi may mga tama pang pwedeng gawin, then doon mo malalaman saan ka ba dapat papunta. Okay? Next advice card mo. Detox your friendship. Your abundance flow is being affected by the people with whom you're spending time. So be discerning about your associations and relationships. Choose to be with people who are inspiring, generous, and supportive. So, doon ka lang sa mga taong pakiramdam mo ay sinusuportahan ka, sa mga taong naniniwala sa'yo, sa mga taong pakiramdam mo ay may magandang impluwensya para sa'yo. Doon ka. Kasi yun yung mas kailangan mo ngayon, Taurus. Um, Pagkakasama mo yung mga taong ganon, then that is the time when yung swerte, yung, yung pera, yung blessings ay dumadating. Next advice card. Release resentments about money. Yes, the money system of the world can seem upsetting, but holding resentments about finances just pushes your abundance away. Instead, see money as a tool you can use to better the world, and this shift will help you attract support and golden opportunities. Hindi masama ang pera, pero the way that you are using money as well is may, may ano yan eh, may effect din yan sa'yo. So, kung gagamitin mo ang pera or iisipin mo ang pera na mali siya or hindi siya maganda, then lalo lang lalayo ang pera sa'yo. So, use money as a tool para gumawa ng mas mabubuti pang bagay sa mundo. And iisipin mo na ang pera ay walang ano yan, hindi yan bad or good. Hindi siya, wala siyang ganon, Taurus. So, ayun. So, I hope nakatulong ito, Taurus, and I'll see you in the next reading.